Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:15 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green kaya kang kuhanan ng oras na swerte, at umiwas ka sa player na mahilig magbiro, isa siya sa kukuha sa iyo ng swerte. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 49 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:05 ng umaga, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula kaya kang kuhanan ng oras na swerte. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 3 ng umaga hanggang alas 5:45 ng umaga, may singit 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2:15 ng hapon at may singit na 54 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:20 ng gabi, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay green at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na swerte. Ang iiwasan mong kulay ay orange kaya kang mabigyan ng pagkatalo.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:20 ng umaga, may singit 43 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4:15 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi. May nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula at mabibigyan ka niya na para malasin at ikakatalo. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 49 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga. May nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay green at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo, at umiwas ka sa player na maganda magsalita ng mga kaiabangan dahil kukuhanan ka ng oras na buenas. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:30 ng hapon at may singit na 43 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga. May nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula at magbibigay sa iyo ng ikatatalo, at huwag ka magsuot ng damit na may kulay violet, magbibigay sa iyo ng pagkatalo.
Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, na may singit na 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga. May nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magdamit ka ng may kulay green at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas para manalo. Ang iiwasan mong kulay ay blue dahil kukuhanan ka ng oras na buenas. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga, hanggang alauna 45 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 ng umaga. May nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula, mabibigyan ka niya ng ikakatalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga, na may singit 43 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may singit na 43 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay brown dahil pwede kang matalo kagad, at umiwas ka sa player na mahilig magsalita ng mga kabastusan, at kukuha sa iyo ng oras na buenas.
Capricorn, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, na may singit 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon at may singit na 54 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 56 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na may kay-abangan, dahil pwede kang mabigyan ng ikatatalo kagad, at umiwas ka sa kulay brown dahil mabibigyan ka kagad na matalo. Aquarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga, na may singit na 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang ala-1:30 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga. May nakapaloob na 57 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green at mabibigyan ka para matalo ka kagad na mabilis. Pisces, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, na may singit na 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 41 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:10 ng gabi, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula at mabibigyan ka niya ng ikatatalo mo kagad.